Hello kakabsat, kain na po tayo. Ayan, pritong tinapa. Tapos nilagang talbos ng um, ampalaya. Mausok pa oh. Bagong luto. Antay, tapos may pusit tayo. Tapos lagyan natin ng bagoong tong ampalaya. O, tapos pusit. Kaya, kaya tinawag na pusit ganyan. Oh. Pusit sit mo. Dito in na po eh. Mm. Tsaka dito isda. Kain na tayo, pero pray muna tayo. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Mm. Sarap ng tinapa. Malasa. Mm. Mm. Okay, Mas George. Mm. Katamtaman lang yung pait niya. Ano pong ulam ninyo kakabsat? May kayo mga antayan eh. Nagimos dato si Dain. Mm. Mm. Sili. Napakasimpleng ulam pero ang sarap. Kunin natin yung pusit. Pusit. Ipusit-sit din na po eh. Hmm? Oh, may naiwan pang isang pusit. Pusit-sit.
Hmm. Gimas, gimas ya. Hmm. Naubos ko yung ampalaya. Dahon ng ampalaya. Parang nabitin ako sa dahon ng ampalaya. <clears throat> Ito tatabi natin, tago natin. Ulam ulit namin mamayang gabi. Yan, ternohan na lang natin ng pritong talong. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na O F W. Lagi niyo po silang gagabayan, iwas niyo po sila sa tukso, always nabigyan niyo po sila ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya, and then they will live happily ever after. Maraming salamat!